Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Ano, mayroon lang akong i-share sa inyo mga bro, baka mangyari ito sa inyo. Mga basic wiring lang naman ito mga bro. Yan, tapos meron dito tayong tropa, paring Gab at si Boss Danny. Ito mga bro, ito kasi, pumunta dito. Ang problema nito mga bro, yung ilaw niya, bagong palit, pero walang high end, walang high and low. Naka-i-on natin. Pag ino natin, kunin natin ang headlight. Ayan, naka-high agad. Ayan o. Ayan dito mga bro. Naka-high agad yan. Tapos, pagka pinindot natin yung naka-low pala yan, pagka hinay natin, ayan o. Ang mangyayari dito, kakapain nyo pa. Kaya para magkaroon ng low, kapain natin ha. Kaya naman siya mga bro, pero hindi ito normal kasi bibihira, original pa naman yung switch na, bibihira masira yan na kagaya nito na. Ayan o. Kakapain nyo, pag kinapa nyo, ayan o. Tingnan nyo yung ilaw, puputi yan. Ayan. Ayan, pumuti na yung ilaw. Di ba? Pero dito, kakapain nyo muna. Ayan. Ito mga bro, napakadali lang ayusin dito. Ano, baka ma-encounter nyo dun sa mga tropa natin na mekaniko. Ma-encounter nyo ito mga bro sa mga modelo ngayon na ilaw. Ano, modelo na ilaw, nagkabit kayo ng bagong ilaw, tapos nawala yung high and low. Okay? So basic lang ito mga bro. Yan, bago natin umpisahan syempre, yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon po tayong mga panibagong videos na mga i-upload. Na ano? Marami tayo dyan. Okay mga bro, so ito madali lang din naman. Ang tatanggalin natin, ito yung head lang. Tanggalin natin yung head. Meron dalawa lang screw lang dito. Ito alin kasi pinalitan na. Yan, tanggalin lang natin ha. Tanggalin lang natin.
Pahugot na yan.
Alin mga bro. Okay. Tapos sa kabila, tanggalin natin sa kabila mga bro. Ang iba kasi nito mga bro, kung ano-anong ginagawang wiring, ano, marami na nagpagawa sa atin nito, pero ngayon lang po ako gagawa ng video patungkol sa wiring nito. Yan, tanggalin natin. Okay? So, tanggalin natin. One hand lang muna tayo ngayon. Bro, paano nga? Patanggal nga. Hindi na kaya. Yan, ito mga bro mayari. Paring Tanggol. Kasama ni Cardo Dalisay. <laughs> Ay, sinira nyo na naman yan.
Malapit na to.
Ito mga bro, binibenta yung for sale, nasa 47K. Maganda pa yung makina, naka 30 mm na koso. Ang problema, reborn yan, kaso naka new breed na kaha kasi nabagsak ng, ano, nakakabagsak yan poste.
Sanga.
Sanga mga bro, nawasak.
Nawasak.
Yan, so, garantisado ang makina mga bro.
Sanga!
Walang problema. Ano, kaya pa? <laughs> Yun, nakadali. Okay. So, ganito rin yan mga bro, ano. Para mapatunayan nyo kasing naglolos ang switch, meron na tayong gagawin dito pinagbabawal na teknik. Yan. So, meron tayong gagawin dito para makita natin kung may tama talaga yun. Kasi kanina ginigitna natin, di ba? Ginigitna. So, ang unang alamin natin dyan mga bro, kung talagang may problema yung kanyang switch. So, kailangan natin dyan ng test light. So, hanap muna tayo ng test light mga bro. Ito basic lang ito mga bro, pero baka ma-encounter nyo ito. So, maraming mekaniko ang pumunta dito sa atin ay hindi, mga customer na gano'n, nagpalit lang daw ng ilaw, hindi na gumana yung high and low. Diba? So, gagawa tayo ngayon ng tutorial para dito.
Yun.
Basic lang ito mga bro, basic.
Yun.
Pero mahirap pagka hindi mo kabisado. Okay, so kailangan natin ng test light. So ano ba yung test light? Ito yung ginagamit natin mga bro, pan-detect ng putol na wire. Kung mayroon supply yung isang circuit, ito, kailangan natin ng test light. Kaya ito yung sinabi ko sa inyo para gumaling kayo sa pag-wiring ng motor. Unang-una nyong malaman is kung paano gumamit ng test light at ng tester. Yan, para may yung video natin. Yung clip ng test light, ikabit natin sa body ground. Yan, okay? Tapos, dito sa Raider 150 mga bro, yan, itabi muna natin tong ilaw. Yan, wala tayong babaguhin dyan mga bro, ano? Aalamin lang natin kung saan ba yung problema. Kung sa ano nga ba, kung sa switch or dito sa wirings. Yan.
Naku naman, ay tukod naman.
Okay, ganito mga bro. So, dito sa harness, okay.
Liit na dito.
Dito sa harness, meron dito, ito yung papunta ng headlight ha. Yung dalawang itim, yan yung papunta ng display. Yung isang puti, galing ng switch, kasama niya yung dilaw na socket. Yung puti, ito mga bro, yung papunta ng headlight natin. Yan. So, meron tayo, ang hahanapin lang, kasi ang problema natin is yung high and low. Okay? Ang problema natin mga bro is yung high and low. Bali ang dalawang wire lang ang kailangan natin dito mga bro. Yung high ng ano, yung high ng Raider is yung dilaw. Okay? Yung low ng Raider 150 na ilaw is yung kulay puti. Yan. So dalawa lang kailangan natin i-check dyan. Unang gawin natin, i-on natin ang susian. Yan, i-on natin. Tapos, i-on natin ang headlight. Yan, i-on natin ang headlight. Check natin yung kulay puti.
Ayan o. O, di ba? So, umilaw yung low. Kita nyo naman. Mailaw yung low. Tapos dito, naka-low rin. Ayan, naka-low rin. So, pagka hinay natin, ayan, pag hinay natin, namamatay yung ilaw. O, check na mga bro. Tingnan natin o. Low, high, low, high. Pero kung mapapansin nyo, kahit hindi natin galawin, kahit hindi natin galawin yung low, umiilaw pa rin siya. Okay. Naka-low. Iha-high ko, mamamatay yan. Tapos, magkakaroon yung kulay dilaw. Check natin yung kulay dilaw. Ayan o. Diba? Mayroon yung kulay dilaw. Tapos dito, yung puti, mayroon din pag naka-low. Take note mga bro, ang gawa niya, naglilipat-lipat lang. Ano, pag naka-low, mayroon supply yung kulay puti. Kapag naka-high, mamamatay yung kulay puti, lilipat doon sa kulay dilaw. So, kaya tayo gumamit ng test light mga bro. Kaya po tayo gumamit ng test light para malaman natin kung may problema talaga yung switch. Kasi kagaya kanina, sinabi ko sa inyo, bago magkaroon ng low, gagalaw-galawin mo muna. Pero dito, hindi naman talaga totally sira. Sira. Ayan o. Check natin na. Ayan o. Diba? Mayroong low. Ayan, naka-low. Kahit anong galaw natin dito, umiilaw talaga siya o. High, low, high, low, high, low, high, low. High, low.
Ah, hilo.
High, low, high, low, high, low. So, walang problema talaga yung switch.
Hilo.
Nasa wirings talaga. Okay mga bro? Basic. Basic lang. So, paano ba ang diskarte natin dito?
Pakailan mo ba tanggalin?
Ang gagalawin natin dito mga bro, dito maglalagay po tayo ng diode. Okay? Maglalagay po tayo ng diode. So, check natin to kung naka-modify na rin talaga. Check natin.
Kuya.
Check natin kung magkaparehas ang sa akin. Ayan, oh, magkabaliktad na sila mga bro. Ba, magkabaliktad na. Yung dilaw dito, dito kulay puti. Yung puti dito, pagdating dito kulay dilaw. So, ibig sabihin, naka-modify na yung harness nito. Okay? Naka-modify na yung harness. Pero ang gagawin natin dito mga bro, kapag ka na-encounter nyo yung ganitong problema mga bro na nagkabit lang kayo ng ilaw, nawala yung high and low, ang gagawin nyo dyan mga bro, magkakabit lang tayo ng isang diode. Okay? Isang diode yung kakabitan natin. Saan ba tayo magkakabit? Dito tayo magkakabit sa kulay dilaw. Okay? Huwag kayo magkakabit sa kulay puti. Yan. So, ang gagalawin natin is yung high. Okay? Yung high yung gagalawin natin. Yan yung kulay dilaw. Pagdating dito, ito yung kulay puti. Yan, kulay puti siya. So, kabitan muna natin mga bro. Patay diode. Anong diode naman yung gagamitin natin mga bro? Gamit kayo ng kahit 1 ampere na diode, 2 ampere, or 3 amperes. Ito gagamitin natin, maliit na. Para hindi naman hassle, ano? So, ito lang gagamitin natin. So, magpainit muna tayo ng panghinang. Problemado si Chigo.
Oh, videoan mo nga ako. Ay, panghinang. Dito na tayo mga bro mag-modify. Huwag na natin galawin yung stock na harness na. Para pagka nagkalas tayo sa susunod, napakadali lang. Di ba? Yan mga bro. So dito tayo ano. Siya nga pala, total lang dito na tayo. Papaliwanag ko na sa inyo yung wirings niya. Dito sa socket, meron tayong, ilan ba yan? 1, 2, 3, 4, 6 na wire. Okay, 6 na wire. Yung black na may stripe na white, yan yung ground. Yung green, yan yung park light. Yung itim tsaka yung light green, yan yung ating left and right signal light. Tapos yung natitirang dalawang kulay, yan yung ating high and low. Pero ang stock ng Suzuki, dapat ang puti,
Hindi yan naabot din.
dapat yung low.
May
Tapos ang dilaw, dapat yung high. Pero dito nakamodify na.
pag di naka
O, pakita ko. Tingnan nyo dito mga bro.
parehas sa parehas yan.
Ah, tatlig pupundo mo. Ayan mga bro, tingnan mo.
Ungol yan.
Ayan o. Yung dilaw dito, pagdating dito, kulay puti.
Kakain ng gamot yan.
Yung puti dito, pagdating dito, kulay dilaw. So, nakamodify na yan. So, ang gagawin natin, ang tatanggalin natin dito, ang lalagyan natin tayo is yung high dapat. High dapat. Yung stock na harness, kulay dilaw yon. Pero pagdating sa head, kulay puti na. Puputulin natin yan mga bro. Yeah, putulin natin.
Ito.
Tapos, balatan natin. Yeah. Yan. So, dito tayo maglalagay mga bro ng diode. Ito yung diode.
Wala. Parehas kaya.
Sa diode mga bro, mayroong natanggal na lang.
Parang Mga bagong timpla dyan.
Dito yung kulay puti. Ito yung kulay itim. So, ibig sabihin, ito yung negative, ito yung positive. Okay, negative, positive. Ito yung may puti.
Meron dyan?
Pang-extra mo ito.
Yan. So, lalagay natin na kaganon. Okay? Siyempre, ihinang natin yan para goods.
Rosso.
Mahamot. Yan. Goods na yan. Saka ito. Pundo na.
Wala nang ano yan. Katulad nung nasa iyo.
Dito.
Hindi, yung sa gasolina.
Dito. Dito. Ay, yung ano, yung alalay niya.
You will gauge?
Hindi, yung ano,
Dito sa ilalim.
You will cock?
yung cock.
Rekta.
Rekta.
Rekta. Tapos si Pag nag-overflow, buhos.
Nag-overflow. Ha?
Tapos naka
Dapat yan switch.
Good.
30 mm pa na carb.
Yan mga bro. Okay na yan.
Dapat yan ay switch. Switch na lang.
Yan mga bro. So pagkatapos dyan, lagyan nyo na ng diode, yung high. Lalagyan natin ng tape yan. Para goods na goods. Blurred na.
Dahil siyang focus.
Hindi, mag-focus ang tayo sa ibaba. Iyan, sasabi ko sa iyo na kaipuhan mo pasaditan nyo na. Naka-white baga ah. Ano?
Kaya. Tatar niyo.
Kaya hindi siya focus. Okay, okay. Yan, dito tayo. Itatry na natin yan. Okay, mga bro.
Ano yan? Walang ginagawa.
100% sure na yan. Ibalik na natin to. Balik natin yung mga socket.
Bakit?
Socket. Yan.
Lang yung
Yan.
hindi na matatanggal yung iba.
Tapos,
Nandiyan na sa ibabaw yung lalagyan ng load ng spring.
yan. Ano yan mga bro? Kahit salpak na natin yan, oh.
Ano lang sila lang.
Ibalik na natin.
Tayo magre-reverse na.
Pero wag mo natin higpitan.
Kaya ano sino?
Yan. Okay, so dito ka. Tama yung unahan para pag ino natin,
Wala eh. Yung sa una, medyo matigas kasi nagkakaano pa rin.
yan, naka-on.
Pero nung ano na, tumagal na ako, sarap.
Yan, naka-on na yan, oh. Tingnan mo.
Smooth kasi yung langis nagkakaroon ng alam naman kasi hindi katulad ng mga tupi, malapit ang
Oh, diba? Okay, headlight natin. Yung problema, headlight natin, kung ano solusyon. Pag in-on, ayan, may low na agad.
Kaya nga.
Oh, di ba? Naka-low yan, oh. Tingnan mo naman. Oh.
ang purpose lang naman kasi nito, ibalik niya yung mga bakal.
Oh, wala sira ang switch, oh. Pero may yung ilaw natin, meron na siyang high and low. Oh.
Oh, BMW.
Hey! Uy, 95.
Wow! Hey!
Wow!
BMW.
Yes!
W.
Yes, 12 12.
Bungdaw.
Mga
Yeah, pati mga bro, yung indicator niya, hindi rin siya nawawala. Ayan, oh. Diba? Yung high natin. Pero yung sinasabi ko sa inyo kanina, dito yung switch, pakita mo yung switch yun.
Signal, oh.
Yung low, kahit hindi natin kapain, hindi lagay sa gitna, may ilaw na talaga siya, oh. Naka-low. Oh, pero may ilaw. Tingnan mo, ilaw. Oh, di ba? Oh, isa pa. High. Oh, high. Good.
Ayun.
Yun lang mga bro. So, ganun lang. Isang diode lang ang katapat. Di ba? So, hindi na kayo magbubuting-ting kung ano-anong wiring. So, nangyayari ito mga bro. Nangyayari po ito, yung mga modelo ngayon na ilaw, pag magpapalit kayo ng ilaw, pag nagpalit kayo mga bro ng panibagong ilaw, doon siya nagkakaroon ng problema.
Go. Yan.
Ayan, oh.
Yung mga halogen, walang problema yung halogen. Pero pag nagpalit kayo ng ilaw na
Hindi yan tumambling, sumadsad.
Ayan, oh.
ganito, doon siya nagkakaroon ng problema.
Kita naman dito eh.
Okay?
Ayan.
So, hanggang dito lang yung video natin.
Diferensya.
Magandang araw sa inyo lahat at basic lagi mga bro.